Sa pamamagitan ng unfurling ng bandila ng Balikatan, udyat ng opisyal na pagsisimula ng Balikatan Exercise ngayong taon. Ito na ang pangtatlumput siyam na edisyon ng taunang bilateral military exercise sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at U S military personnel. Alinsunod sa Mutual Defense Treaty, ang Visiting Forces Agreement ay nilagdaan noong nineteen ninety-eight.
As the Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, I officially declare the Philippines-United States Exercise Balikatan thirty-nine dash twenty twenty-four open effective today.
Ngayong taon ang isa sa pinakamalaking Balikatan exercise na lalahukan ng labing-anim na libong sundalong Pilipino at Amerikano. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, ang Balikatan ngayong taon ay patunay ng patuloy na pagsisikap na mapalakas ang kooperasyon, dedikasyon at magkakasamang layunin na mapalakas ang interoperability sa pagitan ng mga tropa ng dalawang bansa.
It is not a partnership of convenience, but rather a clear reflection of our shared history, unwavering commitment to democracy, and respect for international law in our pursuit of peace and security in the Indo-Pacific region.
Aniya, kasama ang mga bansang may kaparehas na layunin ay maitataguyod ang mapayapa at maunlad na Indo-Pacific region. Kabilang sa mga aktibidad ay multilateral maritime exercise na sa unang pagkakataon ay idaraos sa labas ng territorial waters ng bansa.
But it's not really addressed to any aggressors. But for the U S, as we have been speaking, and the Philippine side, it's more of the development of our interoperability, our collective effort, protection of international law, and develop that, uh, make sure that the freedom of navigation in these areas goes freely and not impeded by any other parties in the process.
I think, uh, again, um, exercises here and exercises in other locations operate based on uh, international order and international law, and I think well within your own sovereign um, rights and, and responsibilities. We're conducting uh, exercises that are normal.
Pero dahil malapit sa lugar ang mga itinayong istruktura ng China, inaasahan na ng A F P ang posibilidad na may umaligid na mga barko ng China habang nagsasagawa ng pagsasanay sa bahagi ng West Philippine Sea.
But, uh, surely, I would say that, uh, we would expect some presence of the Chinese side also because they have built their structures in these areas.
Wala namang nakikitang problema ang A F P sa pagsasanay na ito.
We always adhere to international law and the freedom of navigation in these seas. So, uh, I think we wouldn't see any problem so long as we follow international law and follow our agreed, mutually agreed cooperative mechanisms.
Ang P C G naman magsisilbing security sa perimeter habang nagsasagawa ng pagsasanay para siguraduhin walang makagambala sa ginagawang aktibidad.
This time we allotted six vessels from the Philippine Coast Guard. These are all Japanese-made vessels. Yung dalawang ninety-seven meters tsaka yung apat na forty-four meter vessels na magiging uh, platform and security uh, para dun po sa Balikatan.
Ilan pa sa pagsasanay ay ang counter-landing at maritime exercise L F X sa Ilocos Norte, island taking exercise sa Batanes, HIMARS Rapid Infiltration sa Palawan, Integrated Air and Missile Defense sa Zambales at marami pang iba. Bukod sa U S Military at A F P, kasama rin sa pagsasanay ang isang daan limampung personnel ng Australian Defence Force. At sa unang pagkakataon ay ilalahok ang French Navy na may isang daang contingents, ang Special Action Force ng Philippine National Police at ang anim na barko ng Philippine Coast Guard at kanilang Special Operation Force. Labing apat na bansa naman ang magsisilbing observer ngayong taon. Ito ay ang Japan, South Korea, India, Canada, United Kingdom, France, Thailand, Singapore, Vietnam, Indonesia, Brunei, Malaysia, Germany at New Zealand. Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.